Oh my God. Ito ang laki-laki ng liking. Yan. Sayutihan ito ng kuya ko. Simula dito hanggang dun sa aming sayutihan. Yan. Dahil sa napakalakas ng ulan. Araw-araw, ito ang nangyari sa aming gulayan. So, yan, liking yan. Ang taas-taas ng liking. Yan. Yan. Ay, Diyos ko Lord. Ako na gid siya, nag-anam na gid siya kira ko. Ay, Diyos ko Lord. Oh my God. Oh. Diyos ko. Oh, humot ang yuta. Dako na kaayo og kabha ang yuta. Yan. Patungo dun. Hanggang doon. Sa may, yan. Hanggang dyan. Tapos dito. Yan. Ang liking. Yan. Hanggang dito. Ang laki. <clears throat> Dahil sa sobrang lakas ng ulan. Ito ang nangyari sa aming gulayan. Ayan. Tinastasan ko na lang yung sayutihan namin para kapag bumigay itong, kapag gumuho itong <clears throat> lupa, eh, hindi madala yung gulayan namin. Ayan, yun. Napakalaki ng liking. Diyos ko naman. Hanggang dito. Ito. Yan. Yan. Ala, lalom na. Hanggang dito siya. Yan yung kahoy.
Kita ko tang oy.
Humirig na yung kahoy. At dito yung ano, tinastasan ko na lang kasi yan. Yeah.
Opay. What?
Yeah. Yan. Yan yung lupa galing doon. Yan. Sus. Yan. Pwede ko na ano to. Hanggang dito. Hanggang dito. Yan. Yan. Ang laki talaga ng damage ng gulayan namin. Dito.
Ayan, ang dako-dako ng damage. Sayote me. Sayote pa ne.
Ng sayote. <laughs> Yan. Uy! Di kuan man. Murag nilihok ang yuta. Di, masaka sa ko.
Agam.
Iya. Yan.
Lihok kay tang.
Dito agi. Ayan. Ayan guys. Yan. Ang liking. Hanggang dito. Yan. Laki.
Tang.
Patungo dito.
Tang.
At doon.
Tang.
Doon banda.